You are not as tough as.
Super nag-i-enjoy po sila kasama po ang uh, daughter po ng kapitbahay po namin. Shout out po kay Madam G. Ayan, salamat sa halos araw-araw po nasa park sila dito po sa uh, Pasinaya Homes at Pagsibol Village po na halos po araw-araw po sila na ayaw na po ni Christine K bumalik sa Maynila kasi masaya po dito sa park, dami po siyang palaruan. Ayan, super po nag-enjoy po sila kasama po ang uh, daughter po na kapitbahay po namin. Shout out po kay Madam G. Ayan po, salamat sa pag uh, uh, sabay lagi kay Kay kasi may i-try po kayo na service, kaya iyon, tuwang-tuwa po si Christine K dyan dahil uh, yung kasing park talaga super happy po talaga siya pag mayroon siyang palaruan po talaga. Kaya thank you, nag-enjoy po talaga siya sobra.
Happy? Ka, ikaw din?
Ayan po, uh, super happy si Kay. Ngiti at tawa niya talaga hindi mo mawari. Kaya super po sila nag-enjoy. Thank you so much po. Ayan, and God bless. Sa uulitin, ayan, nag-enjoy po talaga sila sobra.
I look around and feel like everybody is the fake, cause I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant, I don't hear shit.